Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Yung second part ng interview natin with Attorney Vince Maronilla, ang tagapagsalita ng Bureau of Customs. Ngayon na, pakiplay na, mga boss.
Sorry sir, naputol po.
Opo, Attorney, as I was saying, sir, may alam mo, sir, marami kasing nag-alam mo, sumusubaybay sa page, tapos nakikita ko ano yung nangyayari.
Apo.
At sir, meron pong mga ilang mga unscrupulous individuals po na nakikisakay na. For example, sir, meron pong sinumbong sa akin, a certain Jonathan Fuentes, chinek natin yung profile, peke naman. This guy claims na nirelease nyo na raw po yung mga kahon na nakatenga dyan. Alam naman natin, boss, na hindi po totoo at nanghihingi po ng bayad sa mga kababayan nating mga taga-Kuwait. Eh yung iba, sir, parang nasisway sila out of frustration. Ano po, sir, ang masasabi niyo dyan, attorney?
Sir, actual naman po yung update namin sa inyo. In fact, sir, siguro sir, papalipasin lang namin tong linggong to, no? And hingi kami ng tulong sa inyo.
Apo.
Yung siguro po per batch, baka pwede namin i-meet with you, no?
Okay.
To really, personal, mabigyan po namin ng update, mapakita namin kung ano yung ginagawa, ano yung proseso, just to appease them, no?
Okay.
Kasi ang napansin naman namin, basta may update lang ho sila, no? Yung hindi nila, alam ho namin, medyo matagal yung iba, no? At sinusubukan naman po namin pabilisin yung proseso. Pero yung update pong nabibigay namin sa inyo, sir, yan po talaga yung totoong sitwasyon, no?
Apo.
Nakikita niyo naman, sir. That's why we're very thankful that you engaged us. Kasi po, pag may media partner kami tulad nyo, eh, may transparency po tayo dun sa nangyayari dun sa balikbayan boxes ng ating mga kababayan.
Apo.
Hindi naman ho siguro kami magbibigay ng update dun tapos may ginagawa kaming iba, no?
Yes.
Unang-una po, bantayado kami ng COA.
Mhm.
Yung mga ganyang containers po, no, kinakount ho nila yan, bakit hindi, kumbaga parang kasama po sa pag-determine nila ano ba tong mga to, bakit nakatenga dyan, dapat ba nakapag-kolekta ng buwis, so kung hindi ba nakapag-kolekta ng buwis, at the end of the day, ba't hindi kayo nagbabalance out na nakalabas?
Apo.
So kailangan po namin i-report yan. Pangalawa po, krimen ho yun, no, <laughs> na bigla na lang kaming mamigay na hindi dumadaan sa tamang proseso.
<laughs> Yes.
At very much aware naman ho kami kung yung container ay balikbayan box at alam namin na consolidated shipment yun. At alam din po namin na may mga may-ari nung kada balikbayan box na yun. At sabi ko nga po sa inyo, no, hindi, ano po, kabilin-bilinan po ng Pangulong Bongbong Marcos kay Commissioner Rubio at sa buong Bureau of Customs na yung mga yan, pahalagahan, gawin lahat ng proseso na kinakailangan para ma-release dun sa mga may-ari.
Ayun.
At the same time po, no, Mawala yung mga issues na tulad nung dati, no, na nabuksan,
Opo.
naipamigay ng hindi alam. Kita niyo naman, sir, kahit yung mga napamigay na namin, yung mga pwede na namin ipamigay na hindi kiniklaim, hindi pa rin namin pinamimigay talaga kung kani-kanino lang, no?
Opo, nasa inyo pa rin, sir. Opo, totoo.
Nasa amin pa rin po, naghihintay pa rin po kami ng mga may-ari para po maklaim kasi hindi pa natin alam, no?
Totoo.
Baka mamaya even in a year or two, may nangyari lang doon sa talaga may-ari and merong mahalagang bagay sa kanya doon at ma-preserve man lang natin yung makapagserbisyo man lang tayo ng konting ganun po.
Opo. Alam mo, attorney, opo.
So, sa amin po, advice lang namin, sir, no? Sa inyo lang po makinig.
<laughs> Salamat, sir.
<laughs> Kumbaga, eh, nagka-coordinate naman po kami sa inyo at nakikita naman po namin na yung binibigay niyong data, sir, yun lang naman po talaga yung binibigay din namin.
Opo. <laughs>
So, maano lang po, no more, no, tama po, tama po.
Opo, sir. No more, no less.
And we're very thankful again, sir Pat, sa program niyo, sir. No? This is a really big help and hopefully, sir, sa future, makadevelop tayo ng sistema na kung may mga ganitong pangyayari, eh, talagang mabilis na nating maipamigay. Together with the proposal now in Congress to expedite this entire process institutionally by way of passing a law.
Ayun, alright. Attorney, salamat po at sir, kapag